Ay mga kasipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga kasipag, you know, yung bagong feature po ni Facebook dito sa ating profile account po mga kasipag. So meron siyang bagong features mga kasipag na talagang same po siya sa page na no need mo na po siya i-turn on professional mode po gaya dito sa ating Facebook profile account. So hindi na mo na kailangan siyang i-turn on professional mode mga kasipag, you know. At din mo na rin siya kailangan na gawing page kasi halos same na nga siya po mga kasipag. At isa pa sa kinagandahan sa update na ito na bagong profile na suggest po ni Facebook sa atin na bagong features po mga kasipag, ay napakarami ng followers agad nito. Nagkakaroon siya ng maraming followers agad mga kasipag. Nagulat po ako sa isang content creator po mga kasipag, you know, si Ma'am Sana All po mga kasipag, talaga mapapasana all ka. Nung gumawa po siya ng profile po mga kasipag, you know, ito po ay talagang hindi na po siya pwede ma-monetize dahil gusto niya pong kumita po mga kasipag, you know. Ang ginawa niya ay gusto niya gagawa ng page. Pero dahil nakadalawa na po siyang page, ayaw na po niya. Pero dahil gusto niya ma-monetize, so meron po tayong binigay na features na bagong pagkakitaan na mga account dito. Ito yung features na profile din po. Create profile po mga kasipag. So meron dito mga kasipag, you know. So ito po, check ko po sa inyo. Click po natin name dito sa ating profile account mga kasipag na naka-turn on professional mode. So yun mga kasipag, you know, no need na po natin gumawa pa ng page kasi nga mas maganda ito mga kasipag, you know, same na same na talaga siya na new page experience na rin po ang kanyang itsura. Click natin itong tatlong tuldok sa may gilid. Yan mga kasipag, you know, kung nakikita nyo po dito sa profile settings natin yung tatlong tuldok sa may gilid kanina. Turn on professional mode, ito yung account natin na naka-turn on na po yung professional mode para maging activate to um, page. Same na po siya na pwede na po nating i-monetize ang ating account, pwede natin pagkakitaan. Pero ito mga kasipag, you know, create another profile. So ito mga kasipag, no need na po natin siyang gawing uh, page. Oh, same na talaga sa page at no need na natin siyang i-turn on professional mode pa mga kasipag, you know. So ito na yung way na talagang hindi na natin kinakailangan pang gumawa ng page dahil itong profile na ito ay talagang i-monetize na talaga kung tayo po ay na-meet na yung mga criteria dito kay Facebook. So yun mga kasipag, you know, uh, share ko lang sa inyo yung kay Ma'am Sana All. Dito po namin siya ginawa ng account po mga kasipag sa may create another profile. So ginawan po natin siya ng account dyan mga kasipag, you know. So sa loob lang po na isang buwan, nagulat ako mga kasipag. Ako po ang una niyang follower dahil ako po ang nagpagawa sa kanya ng create another profile. Yan mga kasipag, you know. Ito yung kanyang account and then yung profile account niya nagbagong gawa na dapat nating i-monetize. Then sa loob lang po na isang buwan mga kasipag, grabe. Tingnan mo naman po mga kasipag.
fifty-two K followers na po mga kasipag. Hindi ko alam kung anong ginawa ni ma'am or anong ginawa ni Facebook. Talagang nirecommend ng nirecommend po ito ni Facebook, itong account na ito na bagong features niya po mga kasipag. Ano? Napakaganda itong bagong features na mga kasipag kasi hindi na natin kinakailangan ito na i-turn on professional mode kasi activated na po siya to same sa page, sa new page experience yung features, yung itsura niya. Diba? Hindi ko alam mga kasipag kung ano ba yung magic dito. Bakit napakadaming followers na isa, na i-recommend, na i-suggest yung account na ganito na bagong features ni Facebook po mga kasipag. Ano? So yun mga kasipag, ha, try nyo po ito mga kasipag. Kung sakaling meron na po kayo dyan na bagong update ni Facebook sa inyong profile account na naka-turn on professional mode, no need nyo na po gumawa ng Facebook page. Dito na lang po sa create another profile, no need mo na rin siyang i-activate to, eh, to turn on professional mode para ma-monetize itong account na to. No need na po siya mga kasipag, you know, activated na po siya. Same sa page para i-monetize na talaga siya. Pag once na na-meet niyo yung criteria dito kay Facebook sa same ads, sa stars, sa ads on reels, sa live ads, at iba pa po sa bonuses kung yan kayo sa eligible kayo sa lugar na iyan. Yung mga kasipag, you know, at meron pa po dito subscribe to Meta Verified. So nasa atin na po mga kasipag kung tayo po ay magsusubscribe or tayo po ay talagang magbabayad dito sa Meta Verified para malaman na tayo po ay authentic sa ating account. Tunay tayo, hindi tayo magagamit. At kung gusto po natin na magkaroon ng maraming benepisyo kay Facebook sa kanyang services, na yun po yung mga marami stickers, Meta support na specialist, magre-reply talaga mga kasipag, you know? Itong si Facebook sa ating mga katanungan, sa ating mga concern, at sa ating safety sa ating account mga kasipag, you know, na maiga-guide po talaga, maprotektahan po ni Facebook sa mga mag-hack sa ating account. So yan mga kasipag, you know, yan po yung masishare ko sa inyo dito, yung bagong features ni Facebook na create another profile. Yan mga kasipag ha, si Ma'am Sanaol, nagulat talaga ako. one K follower na ako pa lang po ang nag-follow sa kanya. Nagulat ako. Isang buwan, wala pang isang buwan, fifty-two K. Tinanong ko po si Ma'am Sanaol mga kasipag, you know, ano pong ginawa po sa'yo, Ma'am Sanaol? Wala daw, nagulat daw siya at talagang grateful at thankful siya dahil sa new account na ito mga kasipag. You know, ang bilis ng follow. Talagang itong mga features ni Facebook, nirecommend, sinuggest po ito sa mga content creator, itong kanyang, uh, bagong features niya mga kasipag, you know, na bagong create another profile. Talagang activated na ito. Same sa page na i-monetize. So yan mga kasipag, you know, nasa inyo na po kung gagawa po kayo ng another account pa, kung kayo po ay uulit pa, at nasa inyo na po mga kasipag, you know, create another profile account. Kung nahihirapan naman po kayo, gumawa pa po mga kasipag ng mga profile o page account na gusto niya po agad-agad na makagain ito ng followers. Ito mga kasipag, you know, talagang fast moving. So yan, marami agad-agad na followers, tsaka talagang yung views talaga ni-recommend ni Facebook itong bago niyang features talaga, itong create another profile account. So try nyo po mga kasipag, you know, kung gusto nyo po talaga, try nyo po kasi maganda talaga siya. So, uh, reservation ng mga profile account nyo. Mas maganda din naman po mga kasipag na marami po tayong profile account, na mayroon po tayong mga ma-share pa, konektado, yan mga kasipag, you know, na marami pa po tayong papupuntahan, may kahalili, may kapalit na ating profile account kung sakaling ito po ay not recommendable na talaga. So, meron pa po tayong naka-reserve at isang buwan na siya, pwede na siyang i-monetize dahil nakagawa na po tayo po mga kasipag. So, yun na po masishare ko sa inyo dito mga kasipag, you know, try nyo po itong create another profile na bagong features po ni Facebook na napagpapadami ito ng followers agad, one K to fifty-two. Yan mga kasipag, ano, sa inyo na po kung ano pa, gagawa pa ba kayo ng another, magre-reserve kayo para maging malinis ang inyong new account. Hindi na po siya not recommendable. Kung sakaling hindi na kaya yung luma natin, not recommendable talaga, meron na po tayo naka, ano, handa na another account na pwede na i-monetize dahil umabot na ito ng isang buwan or dalawang buwan. So yan lang mga kasipag, sana po meron kayo naintindihan sa content video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po mga kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, subscribe nyo na po mga kasipag at sama nyo po ang ating Facebook page na Kuya CrisTv din po mga kasipag. You know? Marami din po kayo matutunan doon. At pindutin nyo na rin po ang notification button para masidid ko sa mga bagong video sa upload. At kung meron ko suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan pa natin ng content video yan ang kasilakay. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.